Hindi ako nandito para magpaikot o magpasikat, diretso tayo. Ang totoo, unti-unti nang nawawala ang lakas ng iyong masculine energy. At ang mas malala, araw-araw ikaw mismo ang pumapatay dito dahil sa mga simpleng gawain na akala mo ay walang epekto. Ito ang masakit, karamihan sa mga gawain na ito hindi mo nga napapansin na ginagawa mo. Parang normal lang, routine kumbaga. Pero sa totoo lang, ito yung mga silent killers na dahan-dahan sumisipsip ng iyong enerhiya, respeto, at presensya bilang lalaki. Minsan sobrang liit ng mga habit na ito kaya iniisip mong hindi importante. Pero doon sila mapanganib dahil maliit lang sila at inuulit mo araw-araw nang hindi mo iniisip. Ang resulta, mahina ka na bago mo pa man mapansin kung bakit. Kaya ngayon, dadaanan natin ang 7 pinakamapanganib na habits na unti-unting pumapatay ng iyong masculine energy. At siguradong yung huli sa listahan, malamang nagawa mo na rin ngayong linggo nang hindi mo namamalayan. Drinking from plastic bottles. Alam kong iniisip mong harmless lang uminom sa plastic bottle, parang simpleng gawaing walang epekto. Kukuha ka ng tubig, inom ka, tapos move on na. Pero ang totoo, maling akala yon. Kasi yung plastic mismo may halong chemical na unti-unting pumapasok sa katawan mo. At hindi ito biglaan na parang bukas bagsak ka na, kundi dahan-dahan siyang kumikilos. Isang lagok ngayon, isang lagok bukas, taon-taon mong inuulit, hanggang sa mapansin mong mahina ka na, mababa ang drive, at wala ka ng gana sa dati mong ginagawa. Aminin ko, dati araw-araw akong gumagamit ng plastic bottles, sa gym, sa school, pati sa tabi ng kama ko bago matulog. Akala ko healthy na ako kasi lagi akong hydrated, pero hindi ko alam, unti-unti na palang binabagsak ng plastic ang hormones ko. Nang lumipat ako sa baso at stainless steel, ilang linggo lang ramdam ko agad ang pagbabago. Mas malinaw ang isip ko, mas alive ang pakiramdam ko, mas buo ang energy ko. Doon ko naintindihan na maliit na bagay lang siya pero sobrang malakas ang epekto. Kaya karamihan sa mga lalaki bale wala ito kasi maliit lang daw. Pero yun ang problema. Yung mga maliit na bagay kapag araw-araw na ipon, nagiging lason. At itong habit na ito, isa sa mga pinakatahimik na pumapatay ng iyong masculine energy. Wasting energy on screens. Marami sa atin ang nagsasabi na ang screen time ay simpleng paraan para mag-relax. Manood ng videos, maglaro o mag-scroll lang. Pero ang totoo, hindi mo lang sinasayang ang oras mo dito, kundi inuubos mo rin ang lakas at drive na dapat para sa totoong buhay. Bawat oras na ginugol mo sa walang saysay na pag-scroll, tinuturuan mo ang utak mo na laging maghanap ng instant na kasiyahan. Kaya kapag nasa totoong mundo ka, boring na agad, hirap kang mag-focus at hindi ka mapalagay kapag wala kang hawak na telepono. Dumaan din ako sa ganyan, yung nakahiga ako sa kama 2:00 ng umaga, hawak ang phone, tuloy-tuloy ang TikTok sa harap ko. At bawat swipe parang may tama ng dopamine sa utak ko, pero paggising kinabukasan, wala nang gana, wala nang energy, puro galit na lang. Ang akala natin nakaka-relax ang panunood at paglalaro, pero sa totoo lang, unti-unti nitong sinisipsip ang masculine energy mo. Lahat ng oras at atensyon na binibigay mo sa pixels, iyon din ang nawawala sa focus at disiplina mo sa totoong buhay.
At kung iniisip mong hindi ito para sa'yo, subukan mong silipin ang screen time ng phone mo ngayon. Magugulat ka kung ilang oras ang nasayang mo araw-araw, oras na sana nagamit para sa goals mo, pero nilamon lang ng walang kwentang scroll at laro. Saying yes to everything. Maraming lalaki ang nahuhulog sa bitag na ito, yung palaging oo ng oo para lang magustuhan ng ibang tao. Oo sa pabor, oo sa plano, oo kahit ayaw naman talaga. Ang hindi nila alam, bawat oo na hindi nila gusto ay unti-unting kumakain sa masculine energy nila. Kapag sinasabi mong oo sa bagay na wala ka namang pakialam, ang tunay mong sinasabi ay, hindi mahalaga ang oras ko, hindi mahalaga ang energy ko, at sa totoo lang, hindi ako mahalaga. At ramdam ng mga tao yan at nakikita nila bilang kahinaan. Dati ganyan ako, laging available, laging handang tumulong, laging nagsasakripisyo kahit ayaw ko naman. Ang ending, wala akong nakuhang respeto. Sa halip, mas lalo pa silang humihingi at umaasa dahil alam nilang palagi akong sasang-ayon. Nang matutunan kong magsabi ng hindi, hindi sa masungit na paraan, kundi maayos at malinaw, biglang nag-iba ang tingin ng tao sa akin. Mas naging seryoso sila, mas may respeto dahil nakita nilang kaya kong protektahan ang oras at energy ko. Ang totoo, hindi ka dapat maging doormat na lagi na lang inuupakan ng lahat. Ang tunay na masculine energy ay may boundaries. Kapag marunong kang magsabi ng hindi, doon ka lang tunay na rerespetuhin at kikilalanin ng ibang tao. Bad posture. Isipin mo ito, naglalakad ka na nakayuko, balikat bagsak, at tingin laging nakadikit sa sahig. Kahit wala ka pang sinasabi, para ka ng talunan. Ang mas malala, pinapaniwala mo mismo ang utak mo na mahina ka at walang kumpiyansa sa sarili. Kapag laging nakayuko ang katawan mo, ang mensaheng pumapasok sa isip ay, maliit tayo, mahina tayo, at natatakot tayo. Pero kapag tuwid ang tindig, balikat nakaatras, at mata nakatingin diretso, ibang mensahe naman ang pinapadala ng utak mo. Naalala ko nung high school ako, lagi akong nakayuko, nakatago sa hoodie, at laging tingin sa sahig, para akong invisible, walang pumapansin. Pero nung inayos ko ang postura ko, biglang ramdam ko na nakikita at napapansin na ako ng mga tao. Walang nagbago sa itsura ko o sa katawan ko, kundi kung paano ko dinadala ang sarili ko. Doon ko na-realize na ang postura pala ay parang signal. Kung bagsak ito, binababa nito ang energy mo. Kung tuwid ito, biglang nagiging buo at matibay ang presensya mo. Kaya tandaan mo, ang body language ay hindi lang basta kilos, ito ay salamin ng respeto mo sa sarili. Kapag nakasubsob at nakayuko ka, parang sinasabi mong wala kang halaga. Pero kapag taas noo at diretso ang katawan mo, dama ng lahat ang lakas mo.
Weak sleep schedule, kung sanay kang matulog ng alas 3 ng umaga dahil kakascroll, tapos gigising ng tanghali, huwag ka nang magtaka kung bakit lagi kang pagod. Ang tulog hindi optional, ito ang pundasyon ng hormones mo, focus, energy, at pati na rin ng mood mo araw-araw. Dati akala ko okay lang ang kulang sa tulog, basta kaya pa ng katawan, pero nung inayos ko ang schedule ko, ibang level ang ginhawa. Mas madali ang training, mas magaan ang trabaho, at mas confident akong makipag-usap sa ibang tao. Yung iba naniniwala na kaya ang 4 na oras lang kada gabi, lalo na kung bata pa. Pero ang totoo, unti-unti nitong pinapatay ang masculine energy mo. Kasi bawat gabi ng puyat, binabagsak nito ang hormones mo at kinukuha ang lakas na kailangan mo. At hindi lang simpleng pagod ang dala ng kulang sa tulog. Nawawala rin ang testosterone mo, bumababa ang performance sa gym, nagiging sloppy sa trabaho, at mas madaling tamaan ng emosyon o katamaran. Hindi ka lang puyat, kundi basag ka na. Kaya kung gusto mong maging matibay at buo ang energy mo, ayusin mo muna ang tulog. Kapag natulog ka ng maayos, lahat ng aspeto ng buhay mas madaling kontrolin. Sa totoo lang, ang tulog ang pinakamalakas na natural na sandata ng lalaki. Bad diet. Akala ng karamihan ang pagkain lang ng fast food o matatamis ay nakakaapekto lang sa taba sa katawan. Pero ang totoo, ang diet mo ang nagdidikta ng balat mo, ng energy mo, ng mood mo, ng hormones mo, pati na rin ng natural na amoy ng katawan mo. Dati binge eater ako, fast food gabi-gabi habang nag-scroll sa phone. Kakain ako hanggang sa halos sumakit ang tiyan, tapos kinabukasan, bloated, tamad, at inis sa mundo kahit wala namang dahilan. Doon ko na-realize, hindi lang katawan ang sinisira nito. Ang diet ay hindi lang tungkol sa pisikal na itsura, ito ay respeto sa sarili. Kapag kumakain ka ng parang bata, puro junk at sugar, huwag kang magtaka kung bakit mahina ang energy mo. Pero kapag kumain ka ng malinis at disiplinado, ibang lakas ang dala. Ang masakit, alam mo naman kung anong pagkain ang nagpapahina sa'yo. Alam mo rin kung alin ang nagbibigay ng steady at malinis na energy. Pero kahit alam mo na, madalas pinipili mo pa rin ang lason. Yan ay hindi gutom, yan ay self-destruction. At tandaan mo, hindi biglaan ang epekto ng masamang pagkain. Hindi ka naman kakain ng burger tapos bukas agad tataba ka. Pero pag inipon mo yan buwan-buwan, taon-taon, mabubura ang energy, disiplina, at maging ang itsura na meron ka. Talking too much, saying too little. Maraming lalaki ang akala malakas sila kapag madaldal sila, laging nagsasalita, at laging may paliwanag. Pero ang totoo, kapag sobra ang salita mo at wala namang laman, bumababa ang respeto ng tao sa'yo. Ang tunay na lakas ay nasa presensya, hindi sa daldal. Kapag mahilig kang mag-chismis, mag-overshare, o magpaliwanag ng paulit-ulit, hindi mo napapansin na nilalabas mo ang lahat ng energy mo sa salita. At sa bawat salita na walang bigat, unti-unti ring nawawala ang respeto at tingin ng tao sa iyo.
May mga lalaki akong nakilala na kayang magsalita ng oras-oras pero wala namang tumatama. At meron ding iba na halos hindi nagsasalita, pero kapag nagsalita sila, lahat napapatahimik. Yun ang tunay na masculine energy, hindi maingay kundi mabigat. Kung lagi kang nag-i-explain, nagjo-justify, at pilit na pinapakita na tama ka, hindi yun lakas kundi insecurity. Kasi ang tunay na malakas, hindi niya kailangang patunayan sa salita, nakikita na lang ng tao sa kilos at sa tahimik na presensya niya. Kaya minsan, ang pinakamalakas na energy ay nasa katahimikan, yung hindi mo kailangang magsalita para makuha ang respeto. Kasi kapag dumating ang oras na nagsalita ka, lahat makikinig dahil alam nila, hindi ka sayang sa salita kundi puno ng bigat. Ang masculine energy hindi nawawala biglaan, kundi dahan-dahan, isang lagok sa plastic bottle, isang gabi ng scroll, isang yes na hindi mo gusto, paulit-ulit na maliliit na bagay hanggang sa maubos ang lakas mo. Pero ang good news, kaya mong putulin ito agad. Kapag inalis mo ang mga habit na ito, mararamdaman mo ang pagbabago, hindi lang ikaw, kundi pati ang mga tao sa paligid mo. Kapag tumigil ka sa plastic, tataas ang hormones mo. Kapag binawasan mo ang screens, babalik ang focus at disiplina mo. Kapag nagsimula kang magsabi ng hindi sa hindi mahalaga, biglang tataas ang respeto sa iyo. Kapag inayos mo ang postura mo, ramdam mong may presensya ka. Kapag maayos ang tulog at pagkain, bigla kang nagiging unstoppable. At kung marunong kang manahimik, lahat makikinig. Yan ang tunay na masculine energy, hindi yung pagsigaw o pagpapanggap na alpha, kundi yung disiplina at respeto sa sarili. Hindi ito nakikita sa ingay ng salita, kundi sa bigat ng kilos at presensya mo. Yan ang lakas na hindi madaling matibag. Kaya challenge ko sa'yo, huwag mong sabay-sabay baguhin ang lahat. Piliin mo lang ang isa at simulan mo ngayon, hindi bukas, hindi sa susunod na linggo. Dahil habang mas maaga mong tinanggal ang lason, mas mabilis ding babalik ang lakas mo. Isipin mo 6 na buwan mula ngayon, mas malinaw ang isip, mas matibay ang katawan, mas mataas ang respeto. Maglalakad ka na iba ang dating, magsasalita ka at lahat tahimik. Yan ang epekto ng pag-alaga sa masculine energy mo. Karamihan ng lalaki makikinig lang dito at babalik sa parehong habits, pero huwag kang gaya nila. Maging isa ka sa kakaunti na talagang gumagawa ng pagbabago dahil kapag ginawa mo, mapapansin ka ng lahat bago ka pa magsalita. At mas mahalaga, mapapansin mo ang sarili mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pindutin mo ang like button dahil nakakatulong ito para mas marami pang makakita ng ganitong content. At kung bago ka dito, i-consider mong mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.